Kaya nga, nagtatanong mga taga-Palawan ko, ano ba ang uh, dahilan? Ah, magkano ba ang dahilan? Bakit hindi, hindi ma, magkano ang dahilan?
Magkano, magkano? Magkano? Oh, magkano?
Ah, magkano ang dahilan? Bakit hindi maawat ng N I A o mapagsabihan ng N I A o magawa ng paraan ng N I A ang PALECO?
Oh.
Eh, yun ang tanong ko. Yun din ang tanong ko sa inyo. Ah, Kong, magkano ang dahilan?
Dahil sa dahil sa kapabayaan ng mga uh, namumuno, saka yung mga direktor diyan sa PALECO, yung kanilang kunwari C S P dinala sa korte at de, sabi ng Korte Suprema ay hindi tama yung kanilang paggawa ng C S P.
Ah. Oho. Oh. Oh. Oho.
Kaya tinanggal, tinanggal sila sa access doon sa U C M A, which is a subsidy.
Oh.
Kasi S P A G area ang Palawan.
Aha.
Uh, kasi ang bibig binibigyan ng subsidy, yun lang mang, mga kooperatiba na gumawa ng tamang competitive selection process
Tama. Eh.
para maging mura ang kuryente.
Ah, eh. So, kailan ho mag-uumpisa ito ang uh, pagdinig, ah, Congressman uh, Joe Alvarez?
Eh, wala pang, wala pang abiso, but uh, bigyan natin ng tamang uh, uh, panahon yung uh, secretariat ng Kongreso para bigyan ng abiso lahat at pag natanggap,
Mm. Mm. Mm-hmm.
Oh.
uh, mag-set ng date kung makakarating lahat.
Mm.
Ang, ang dinig ko,
Mm.
Hmm.
uh, sa walang sa kapabayaan ng PALECO, eh meron pa silang uh, stomach na magbiyahe kasi may may travel daw yung mga direktor.
Mm. Aha.
Aha.
Nako, eh sila na nga yung uh, binuwag yung kanilang uh, pagbili kasi yung wala silang C S P, eh dinisapprove ng korte, kaya nasa emergency uh, power purchase sila ngayon. So yung emergency power purchase agreement, hindi yun pwede mag-access sa U C M A or yung subsidy.
Ah. Mm.
Kaya tumaas nasa fourteen.
Nak.
Pag tumaas pa ngayon ang langis, abot yan ng eighteen.
Sos, pare, patay.
Patay na, grabe ang reklamo. Grabe ang reklamo.
Ba- bawiin nyo na ang prangkisa niyan.
Pat, hindi nga sila yung N I A nga.
Oo.
Yung, magkano ang dahilan ng N I A yun eh?
Eh, gagawa paraan. Oo, gawa ng paraan kaagad.
Di, yung, yung, yung niya, nangako na nagagawa ng hakbang, hindi na magtanong kung hindi si Ginoong uh, yung administrator, Nani Almeda,
Oo.
Oh.
kasama siya doon sa mga magsosolve dito sa problema.
Oh. Sana.